Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na kahit pa ang sadyang dambuhalang mga pating na talaga namang kinatatakutan sa ating karagatan ay may kinatatakutan ding ibang mga hayop sa tubig? Kaya mula sa halimaw na may 8 galamay hanggang sa hayop na itinuturing na pagkain ng mga pating ay pag-usapan natin ang 10 nilalang na pinakakinatatakutan ng mga pating. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number 10, Pugita. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga pating ang itinuturing na hari ng karagatan, kung saan talaga namang bilang lamang ang may kakayanang makipagsabayan sa kanila sa tubig. Pero alam mo ba na ang mga pugita na kadalasang kinakain ng mga pating ay maaaring makapatay din sa hayop na ito? Maraming mga nakuha ng pangyayari ang mga eksperto kung saan ang uri ng mga pugita na tinatawag na Giant Pacific Octopus na may hawak sa titulo sa pagiging pinakamalaking uri ng pugita sa ating planeta ay nanghuhuli at kumakain pa ng mga pating na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang katindi ang labanan sa ilalim ng tubig, kung saan kahit na isa kang predator ay maaari ka pa ring matalo at mapatay. Ang mga pating na hinuhuli lamang ng Giant Pacific Octopus ay ang mga bata at maliliit pa lamang. Ngunit nagpapakita pa rin ng pangyayari na ito na hindi porket kinatatakutan ng mga pating ay sila na ang laging nasa tuktok sa ilalim ng karagatan. Number 9, Buwaya. Maliban sa mga pating ay sigurado ako na kung tatanungin kita kung ano ang nilalang na pinakakinatatakutan mo sa tubig ay mataas ang posibilidad na isagot mo ay buhaya. Kung saan ayon sa mga eksperto ay kung sakaling maglaban daw ang dalawang hayop na ito ay mas mataas ang tsansa na manalo ang mga pating dahil sa mas malaki ang kanilang puwersa sa pagkagat. Ngunit hindi ito nangangahulugang parati na lamang mananalo ang mga pating kung sakaling ang maglaban sila ng mga buwaya, kung saan napakarami ng mga video ang nakuhanan ng mga tao na nagpapakita kung gaano na lamang katindi ang magiging labanan ng dalawang hayop na ito sa tuwing sila ay naghaharap. Mas mahina man ang puwersa ng kagat ng buwaya ay madali lamang nilang napuputol at napapatay ang pating kung sakaling makagat nila ito. Dulot na sadyang mas malambot ang katawan ng pating kumpara sa buwayang nakabalot ng matitigas na mga kaliskis. Number 8, Orca. Ang mga orca na kilala rin sa tawag na killer whales ay ang isa sa mga nilalang na pinakadapat mong katakutan sa ating karagatan, kung saan sinasabi na mas dapat ka pa raw matakot dito kaysa sa mga pating, sa kadahilan ng matalino ang mga hayop na ito na tila ba sadista kung kumilos, dulot na kaysa patayin nila agad ang kanilang mga biktima ay para bang tinotorture pa nila ang mga ito.
Kung saan ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay napanood na raw nila ang hayop na paikutin at paulit-ulit hampasin ang isang pating na matapos maparalisa ay kakainin nila ng unti-unti na talaga namang nagpapakita lamang kung bakit sa dinami-dami ng mga nilalang sa ating karagatan ay sadyang hindi mo talaga gugustuhin makasalubong ang hayop na ito. Number 7. Elephant Seal. Kung makikita mo ang itsura ng mga elephant seal ay sigurado akong agad mong maiintindihan kung bakit ganito na lamang ang tawag sa kanila, kung saan ang kanilang ilong ay mahaba, kagaya ng sa mga elepante, at ang kanilang katawan naman ay kagaya ng sa hayop na talaga namang dambuhala. Na maniwala ka man na sa hindi ay ginagamit daw nila upang maging panakot sa kahit na anong hayop sa tubig, kung saan kahit pa ang kinatatakutan nating mga pating ay takot sa kanila, na talaga namang maipapakita sa nakuha ng video na ito, kung saan nang subuking pasukin ng isang pating ang teritoryo ng isang elephant seal ay agad siyang sinugod at pinaghahabol ng hayop na kilala sa kanilang pagiging sobrang maprotekta sa kanilang teritoryo, kung kaya't hindi nila tinitignan ang itsura ng kanilang kalaban na nagiging dahilan para agad nila itong sugurin matapos silang lumapit sa hayop. Dahil sa dambuhalang sukat ng pangangatawan ng mga elephant seal ay talaga namang naiintimida ang kahit na anong hayop, kahit pa ang mga kinatatakutang pating sa kanila. Number 6. Giant Moray Eel. Ang pinakamalaking igat sa ating karagatan ay ang mga giant moray eel, kung saan kahit na meron pa silang mahabang sukat ng pangangatawan, ay sadyang mas maliit pa rin sila kaysa sa mga pating. Ngunit kahit na mas maliit ang hayop na ito, ay talaga namang dapat pa rin mag-ingat ang mga pating sa kanila. Sa kadahilan ng ang mga giant moray eel ay may kakayanan na pumasok at sumuksok sa mga butas sa kailaliman ng ating karagatan na nakatutulong upang hindi sila agad makita ng kanilang bibiktimahin, na mas nagpapataas ng posibilidad na magtagumpay sila sa pag-atake dito, kung saan kadalasan kahit pa ang mga pating ay nabibiktima at nakakain nila, na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang katindi ang labanan sa ilalim ng tubig, kung saan hindi basehan ng lakas at sukat kung sino ang mananalo sa laban. Number 5. Goliath Grouper. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong isang malaking isda na naninirahan sa ating karagatan kung saan sa sobra nilang agresibo ay handa nilang atakihin ang kahit na ano? Ito ay ang mga Goliath Grouper na kayang umabot ang timbang sa lagpas 300 kilo, kung saan makikita sa video na ito na kahit nahuli na ng isang mangingisda ang maliit na pating ay inagaw at kinain pa rin ito ng isda, na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang sila katapang. Sinasabi na kahit pa ang mga pating na higit na mas malaki sa isda ay madalas inaatake nito, habang may mga mangingisda din ang nagsabi na nagiging agresibo at tinatangka rin silang atakihin ng hayop na ito. Nagpapakita lamang kung gaano sila katapang at tila ba walang kinatatakutan. Number 4. Lionfish.
Ang isa sa pinakakakaiba at kamanghamanghang isda sa ating karagatan ay ang mga lionfish na mapapansing mayroong tila ba mga tinik sa kanilang katawan na sinasabing hindi mo raw gugustuhin lapitan o madikitan sa kadahilanang may kamandag ang mga isda na ito na kahit pa hindi nakamamatay ay nagdudulot naman ng pagkaparalisa. Dahil dito ay sadyang dumadami ang populasyon ng isda dahil kahit pa ang mga pating ay natatakot na atakihin sila, kung kaya't sinasabi na nakapagdudulot na raw ng peligro sa ating kapaligiran ng lubusang pagdami ng populasyon ng mga lionfish na dapat daw agapan sa lalong madaling panahon. Sa kasamaang palad ay bihira lamang ang pag-atake sa kanila ng mga mababangis na hayop ng ating karagatan kagaya ng mga pating na kung aatakihin lamang ang isda na ito ay hindi maitatangging mapapahamak at malalagay lamang sa kapahamakan. Number 3, Dolphin. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga dolphin ang isa sa pinakamatalinong nilalang sa ating planeta, kung saan sinasabi nakalevel na raw natin sila pagdating sa talas ng isipan na talaga namang nagiging dahilan para katakutan sila kahit pa ng mga mababangis na pating, dulot na madali lamang natatalo ng mga dolphin ang hayop gamit ang kanilang matalas na isipan na agad pinipiling atakihin ng pating sa lokasyon ng katawan nito na alam nilang malambot at pinakamagdudulot ng matinding sakit, na nagpapakita lamang kung paano ginagamit ng mga dolphin ang kanilang likas na talas ng isipan upang kalabanin kahit pa ang mga pinakakinatatakutang hayop sa ating karagatan. Number 2, Aso. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na kahit pa ang ating mga alagang aso ay kinatatakutan rin ng mga pating? Maraming mga pangyayari na sa ating planeta kung saan habang lumalangoy ang mga tao kasama ng kanilang alagang hayop ay inatake sila ng mga pating na talaga namang gumulat sa mga aso na naging dahilan para kagatin nila ito. Makikita ang ganitong pangyayari sa isang videong nakuhanan sa California taong 2019 kung saan nang atakihin ng isang pating ang amo ng isang pitbull ay agad itong nakipaglaban sa hayop na kanyang natalo matapos niyang kagat-kagatin. Mas malakas man ang puwersa ng kagat ng pating kumpara sa mga aso, kasabay ng kanilang pagiging mas bihasang kumilos sa tubig ay talaga namang maipapakita sa pangyayari na ito kung gaano na lamang katindi ang pagmamahal sa atin ng ating mga alaga na handang makipaglaban kahit pa sa mababangis na hayop para lamang sa ating kaligtasan. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang dambuhalang pusit na inaatake ang isang great white shark na hindi maitatangging ang isa sa pinakakinatatakutang hayop sa ating karagatan. Kung kaya talaga namang nakakagulat na makita na tila ba natatalo ang hayop sa giant squid na umaatake sa kanya, na nagpapakita lamang kung gaano katindi ang labanan sa ating karagatan, kung saan hindi basehan ng lakas at sukat pagdating sa larangan ng kanilang pamumuhay. Number 1, Lobsters.
Ang mga lobsters ang isa sa mga nilalang na pinakamadalas hulihin sa ating karagatan dahil sa itinuturing natin silang isang masarap na putahe. Pero alam mo ba na ang hayop na ito na ating kinakain ay may kakayanan na kumain rin ng mga hayop na sadyang kinatatakutan natin kahit na higit na mas maliit ang sukat ng mga lobsters kumpara sa mga pating ay kung magsasama-sama naman ang hayop ay talaga namang mahihirapan silang matalo kahit pa ng isang dambuhalang pating na nangyari sa video na ito kung saan matapos mapatay ng mga hayop ang isang hammerhead shark ay makikita kung gaano na lamang kabilis nila itong nakain at naubos na talaga namang nagpapakita sa atin na kahit pa ang mga tila ba terror sa ilalim ng dagat ay maaaring maging pagkain pa rin ng mga hayop na sa tingin nila ay pagkain lamang nila. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Ang ating karagatan ay hindi maitatangging napupuno ng napakaraming mga kakaiba at hindi maipaliwanag na nilalang kung kaya't hindi na tayo dapat magulat pa kung sakaling sa ating malawak na karagatan ay nagtatago ang isang nakakatakot na nilalang na mas dapat pa nating ikabahala kumpara sa mga pating. Kaya para sa iyo, ano sa tingin mong hayop sa dagat ang dapat katakutan ng mga pating? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.